Kuya! Kuya! Mag-ingat kayo, kuya! Mag-ingat ka, kuya!
Oy, oy, oy!
Uy, uy!
Tama na!
Amin yan! Amin yan eh!
Kana! Kompleto sa akin ah.
Naku, si Tulog! Tulog nga. Gising, gising! Tulog ka ng tulog! Di ka uminom ng kape! Doon ka nga! Anong gagawin natin?
Dito tayo dumaan.
Diyan tayo dadaan.
Mas mabuti maghiwalay tayo.
Ba, maghiwalay tayo.
Hindi, madali tayo mahuhuli niyan eh.
Huli tayo niyan eh.
May suggestion ka ba?
Tungkol saan?
Bilisan ninyo. Gami. O tayo na. Ba't ganyan ang mukha mo?
Hindi ko sila maintindihan eh. Ang gugulo nila, may dadaan dito, may maghihiwalay. Ang gugulo nila mga kausap. Eh basta ako masabi, masabi, walang bawian, touch move.
Basta tandaan nyo lang mga pinagbili namin.
Huwag kayong aalis dito ah.
Mga anak.
Kuya! Mag-ingat ka! Huwag niyo kaming iiwan. Mahal ka namin, kuya. Huwag niyo kami Huwag pababayaan sarili mo, kuya. Babalikan mo kami, ah.
O, pag-alis ko.
Kuya.
Ayoko na malungkot ah.
Hindi naman kami nalulungkot eh.
Eh. Oo nga, sabi ko nga.
Huwag mo kami pababayaan, kuya.
Oh, matapang ah. Huh.
Kuya! Kuya! Mag-ingat kayo, kuya. Mag-ingat ka, kuya.
Oy, oy, oy.
Uy, uy!
Tama na.
Amin yan! Amin yan eh!
Kana. Nga dito.
Ano pare, papaalam lang eh.
Doon ako pupunta. Maghahanap ako ng tulong.
O sige, dito naman ako.
Ah, uh, uh,
Ewan ko sa'yo. Masabi, masabi.
Walang bawayan. Touch move.
Hmm.
eh wala pa naman ako sinasabi. Hoy!
Wala kayong pagtataguan na hindi namin makikita! Sige, hiwalay-walay kayo.
Uy! Sumobra, sumobra, sumobra.
Ay, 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 ay.
Safe! Hmm.
Saan ka pupunta?
Uh, sasama sa'yo.
Sige.
Sandali. Alam mo, Papa, maputla ka ngayon. Dapat magpa-araw ka. Gusto mo ng dugo?
Sige na.
Aray, teka naman.